Marami na po. Ilan nga? I don't May have get the 400 figure. May get 500? Within the span of three years. I don't have the figures po. Estimate lang po, ballpark give figure. Give me a ballpark figure. Siguro po, mga 400 gano'n. I'm not sure. I mean, I'm really not sure. Okay. I don't have the figures with me. Sa loob, na, sa bawat taon, Ilang bidding ang sinasalihan mo? Marami po kaming sinasalihan na bidding. All flood control projects? No po. Ano pa 'yung mga projects? Buildings, ah, uh, uh, kalsada. Nationwide or only in Metro Manila? Nationwide po. Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na na-award na sa'yo ng DPWH, mostly sa Metro Manila. Am I correct? Hindi pa sa probinsya po. Sa iba-iba lugar. No, the bulk of your your, your uh, contracts, here in Metro Manila? No po, outside Metro Manila. Oh, where, where outside? Where outside of Metro Manila? We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol, uh, Bacolod, Sambuanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar. May ghost project? Wala po. Sigurado ka? Opo, okay, definitely. Ka dahil pag uh, mer, mer meron kami mga discover na may ghost project, pakukulong kita rito. Aminin mo totoo. Wala po talaga. Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo? Yes po, na, meron saan? po kami. Lahat I don't... mga 400 projects, meron kang litrato? Yes po. O i-submit mo rito sa committee? Okay po. Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong siyam na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natalo, kung natatalo rin kayo Actually, sa bidding, Actually, I don't beses have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga 2%. Pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding. So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, uh, ano ba yun? Al yung Alpha, Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo? I really don't have the figures right now, you know, but I if you can. You come here, you have to come here prepared. Yes, You bro. do not come here unprepared. Alam mo na, eh. Ikaw, sikat na, sikat na contractor. Papa, interview ka. Oh, you have to come here prepared. Uh, Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost, and how many I okay. won. Okay. You mentioned it to us right now. Um, you are asking her to relate the 400. No. mahirap naman manya Hindi, hindi, In 2022, I, I, I bidded for uh, 491 projects. This is just for the flood control your honor. How many projects for 491 I, I four hand, four 491 491 I joined the bidding. I joined the bidding po. Oh. This is in 2022. I only got 71 projects from the 491 na sinalinan ko po. 71 only. How many companies? Itong This company? is just for Alpha and Omega oh, po. What about the other companies? What about the other eight remaining companies that you I, own? I don't have the statistics oh. for that because I was only called as Alpha Wait, and Omega. You admitted earlier when I asked you if you own these nine companies and you answered in the affirmative. Right now, now I'm asking you kung ilan yung 71 na, na, 71 flood control projects na napanulunan ninyo, now you're only speaking in on behalf of Alpha Phi Omega. Eh, kanina sinabi mo, ikaw may ari ng SIAM. Why can't you answer in behalf of the eight remaining companies? Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing. Oh, what about the representative of the other construction companies? Itong si, ano, Rimando. Oh, how many? You're representing St. Timothy. Good morning po, Mr. Chairman. For St. Timothy construction po, we have 145 projects. Flood control projects. Yes, Mr. Chair. Since Since 2022. Up to up to the present as we speak. 122. 145. Excuse me? 145, Mr. Chair. Na ang na-award sa inyo, 145 uh, flood control projects. Yes, na panalunan yan. Yes, Mr. Chair. So, all in all, doon sa 8 companies, ilan? Doon sa 9 companies, hindi niyo alam? Out of the 400, uh, maybe, uh, who can answer my question from the DPWH? Maybe they have the records there. Mr. Chair, with the yes, indulgence of the, the SP Pro Temp, yeah. uh, yes, sir. Uh, kaugnay nung pagtatanong ni SP Pro Temp sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng uh, screenshot po nung sham na calling cards, nung sham na kumpanyang iyon, calling card po ni Mr. Curly Diskaya, na asawa po ni Ms. Diskaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mr. Chair, SP Pro Temp siyam na calling cards, nung siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curly Diskaya. So dapat po mas alam po, both ni Ms. Sara Diskaya at Ms. Roma Diskaya-Rimando, ang mga detalye na tinato ni SP Pro Temp. Thank, Salamat, Mr. Thank Chair at SP uh, Pro Temp. Thank you, uh, uh, Senator Riza. Okay, for the record, yung may-ari ng uh, St. Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Diskaya, Okay. Doon sa St. Timothy. Si Remi Andres St. Timothy ito. Ikaw si Remando, no? Kamag-anak mo si Diskaya correct? Sabi mo uh, pamangkin mo. Tama? And who is this Maritoni Meligrito, the owner of uh, Elite General Contractor? Who is this? Answer. Pinsan ko po, Mr. Chair. Hmm. From the left pocket to the right pocket. St. Matthew. Hmm, nandito yung asawa mo, Pacifico Diskaya Great Pacific. Oh, ikaw, nandiyan ang pangalan mo. Oh. Si, si Sarah Rowena Diskaya Kaya hindi mo, mo mapapagkaila eh. YPR General Contractor. Hmm. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo huwag ka magsisinungaling ha? Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando. I didn't know, Mr. Chair. Um, Madam Sarah. Ah, uh, he's, he's one of our employees. Oh, dami. Mm. Waymaker. Sino si Gerald William Diskaya? He's my eldest son. Mm, okay. Alpha Phi Omega. Yan, asawa mo. So, you confirm. Lahat ng siyam na yan, kayo, pag kayo ikaw ang may-ari. Tama? Part owner po. Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? Paano nyo paan nagagawa ito? Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project. Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo? In the office po, two, mga 200 plus. Sabay-sabay kayong naawardan ng uh, kontrata ng DPWH? Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts. Ha? Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na. Wala, wala po akong knowledge po. Talaga? Ba't yes. naka, nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies nyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding. Uh, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program yung tinatawag natin na NEP. Parang, parang menu lang sa restaurant. Na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng informasyon na ito, ito, o para sa inyo ito, ito, para sa kanya? Sino? Sir, wala po akong nakakausap po. Wala kang kilala sa si DPWH? Wala po. Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa si DPWH? Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineer. Oh, ka, in place. You? Sino yung mga district engineer na nakilala mo? Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin. At tinatanong ko, wala naman ako tinatanong. Sinasabi ko kung nagbibigay sila ng project. Sino ang kakilala mo sa DPWH? S sila, ano, D mga D.E. po. D.E. Yeah, okay. ng... Sabi mo, sino? Nang, nang, uh, uh, teka, sandali. D.E. ng Laguna, D.E. Nga? ng... I, I can't remember their names kasi I don't transact on, on okay, behalf of DE the Okay, D.E. ng Laguna, sino pa? D.E. ng Bulacan, hmm. uh, D.E. ng... Uh... Is he here? Nandito ba? Yung D.E. ng Laguna, D.E. ng Bulacan, nandito ba? Um, D.E. ng Bulacan, nandito. Okay, paano niyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino ang nagbibigay listahan sa iyo? I don't we don't have a list. Naka six minutes ka na, Erap.